Kapag usapang tulong ay hindi naman magpapahuli ang Kalingap Charity Vloggers. Isa na nga dito sa nagbabahagi ng tulong ay itong si Kalingap Tata. Marami ng mga tao ang nabigyan ng tulong ni Kalingap Tata. Kaya deserve ni Kalingap Tata ang magkaroon ng maraming suporta dahil alam natin na ang kanyang ginagawa ay hindi pansariling intensyon lamang. Ginawa nga pala ni Kalingap Tata ang kanyang YouTube channel noong September 22, 2020 at ngayon ay meron na itong 215,000 subscribers sa kasalukuyan. So yun mga idol, sa video na ito ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. Gamit ang public website na Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. Ang Social Blade nga pala mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Kalingap Tata. Dito natin makikita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa 1,728 na. Subscribers naman ay nasa 215,000 na. Video views naman ay nasa 28,626,113. Country ay wala pang nakalagay, pero alam naman natin na taga Pilipinas siya. Channel type ay people at user created noong September 22, 2020. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B. Social Blade rank ay pang 161,486. Subscriber rank ay pang 2,121. Video views rank ay pang 447,431. Country rank ay wala pang nakalagay at ang people rank ay pang 1,649.
At dito naman sa kanyang subscribers noong last 30 days ay merong pumasok na 13,000 subscribers. Bumaba ang kanyang subscribers percentage sa 18.8%. At sa video views naman noong last 30 days ay merong pumasok na 2,021,000 views. Bumaba rin ang kanyang views percentage sa 51.1%. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stat summary ni Kalingap Tata noong April 4, 2024 hanggang April 17, 2024 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 434 subscribers. Sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 67,381 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 17 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 270 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng 1 US dollar ngayon sa ating pera ay nasa 57 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng 17 US dollars sa ating pera ay nasa 969 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 270 US dollars sa ating pera ay nasa 15,390 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman sa weekly average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 3,030 subscribers. Sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 471,667 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 118 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 1,900 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 118 US dollars sa ating pera ay nasa 6,726 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 1,900 US dollars sa ating pera ay nasa 108,300 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun, mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun, mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 505 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 8,100 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 505 US dollars sa ating pera ay nasa 28,785 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang 8,100 US dollars naman sa ating pera ay nasa 461,700 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun, mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 6,100 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 97,000 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 6,100 US dollars sa ating pera ay nasa 347,700 pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang 97,000